Baboy nagnakaw ng mga lata ng mga beer mula sa campers, ang baboy nalasing at nag-amok. Kung inaakala ninyo mga tao lang ang may kakayahang maglalasing o maglasing, ibahin ninyo ang baboy na ito sa Australia. Bukod kasi sa pag-inom ng ninakaw nitong alkohol, nalasing din ito at sa isang pambihirang pagkakataon, nag-amok pa ito at naghamon ng away sa isang hayop na higit na mas malaki sa kanya. Kung ano ang kinahinatnan ng baboy matapos makipagbasag ulo, ito sa isang camping site sa Degri River Rest Area na matatagpuan sa Western Australia. Nahuli ang isang feral pig na nagnakaw ng 18 lata ng beer mula sa mga campers. Huli na nang magising ang campers na nagmamay-ari ng mga alak dahil natumba na ng baboy ang mga lata. Ayon sa isa sa mga campers, matapos tumoma ay naghamon ng <laughs> away ang baboy sa isang baka na siya namang humabol dito. Ayon sa mga report, huli pang namataan ng lasing na baboy sa ilalim ng puno na pinaniniwalaang nagpapahinga dahil sa hangover. Samantala, sa kasamaang palad, ito na pala ang pinakahuling wild adventure ng baboy na ito dahil ilang linggo lang ang nakalipas ay binawian ito ng buhay matapos masagasaan. Sa mga mahilig mag-camping diyan, pakisecure ang mga baon ninyo at baka magising na lang kayo sa isang nag-aamok na hayop.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.